Tanga nang yung, yung kay Tambay Cap ni Pio, putang ano, mahal ang benta, ano, boss?
Oo nga eh.
Ito nga twelve K, <laughs> sablay pa yung tayo, kopya pa.
Tang inang yan.
Putang, ang ganda ng cup mo ah.
Grabe. Anong kap yan?
Cup mo yan, suotin mo nga.
Mura lang Lazada oh.
Sige nga.
Ay, New York pa, <laughs> putang ina.
Pang ano ko lang to, pang... Pang bahay ko lang to, bakit?
Doble kara pa. Pwede ano.
Tang inang yan.
Pag ano?
Palit ka ng anyo.
Luma na yan ah.
Ba't tumingin kabila?
Kawawa naman tong kapatid ko, puta.
Ta
Grabe naman yung kawawa naman yan. Bert! Bert! Kunin mo nga yung tribal doon.
Uy!
Ito ba yan?
Ay, putang ina oh. Ayan, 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 ayan.
Angas niya na.
Oh.
Tangina, vintage yan ah.
Ito ang mga tunay, hindi yung mga cup ni Pio na...
One, ah, fifteen thousand?
Tanga ito, seven hundred lang pero tribal.
Oo. Yes.
O ayan, papakita ko sa inyo ah.
Pangarap ng mga nineties na kabataan yan.
Bibili ka ng twelve K. Sabla yung, sabla yung tayo. Ito, seven hundred lang boy oh.
Ayan, yan, yan, yan.
Tingnan mo resibo. six hundred lang, seven hundred. Putang ina, solid yung tayo.
Panalo.
Panalo. Tribal yan, boss oh. Tribal yan, pre oh. Oh, tingnan mo naman, napakaangas. Tribal, six hundred pagpapalit mo sa twelve K. Oh. Eh, may taya, may tatak pa oh. Hmm.
May tag yan, may tag yan.
Sa tri- tribal na ako, maglalabas kami ng cup. Antayin nyo.
Soon, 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 soon.
Soon. Oh. Ah, palitan na natin yung cup mo.
Ito, suot ko.
Pili ka dito, kaliwa kanan.
O ito.
Ito, yung white.
Oo.
Sige, testing mo nga. Bigay mo, abot mo nga dan.
Popogi ba ako dito?
Pupogi ka dyan.
Siyempre.
Try mo.
Ay, nadami chicks ko dyan.
Ayan, pangit kayo.
<laughs> Pangit ang sombrero.
Pangit yung suot mong yan.
Oh, putang ina.
Oh, di ba ang laki ng...
Gangster na, para ka na si Crazy Mix. <laughs> Rap nga, sampol.
Eh, eh,
Hey.
Hindi mo naman laman naman naman salita na.
eh, eh.
<laughs> Likod na, pre. Patalikod naman dyan. Patalikod, patalikod. Putang ano mo. Bangis, tribal.
Ayos.
Angas.
Ah, bagay ba?
Parang may nakikita ako ah.
Oo, sa'yo na yan. Hindi ka bibili nung kay Pio. Tribal ka na lang. Putang ina, six
Ayos, thank you.
Angas par, para ka na si Bonjube.
hundred lang yan. six hundred lang yan, oh.
Thank
Si Bonjube.
Tang ina. Tribal cup.
Thank you, kuya. Siya talaga.
Oh, putang ina.
Biruin mo.
Bonjube!
Sa'yo na yan.